guys, good evening andito po tayo sa Salcedo Eastern Samar sa ano po ni Master Bro G-Boy uh, Pacific Trends andito po tayo sa area niya uh, oh, mga Master, ang ganda po dito grabe, yung mga gamit namin yung sasakyan po namin andun lang malayo pero nag ATV po tayo papunta dito sa area so andun yung mga sila Bro Romel and Bro Al James and Bro Robert Master Idol Good evening Mayong gabi So wala tayong signal dito guys Nandito Ito yung pagkain natin guys Yan o mayroon tayong alimango Tapos Ano pang mayroon bro Yung na. Ano, ano yan bro Ando na. Ando na yung ulam Ando na yung ulam tingnan natin dito ano ba chicken adobo ayan guys oh yung adobo tsaka so, ito yung kanya natin ayan oh yun bro grab driver bro g boy mga master yung water idol natin boy, water boy water boy <laughs> nagdala na siya ng tubig guys so ang ganda dito kaya na master g boy tubig tubig ito yung ETB niya oh. Power. Ito yung service namin from ano. Galing doon sa ano namin. Sa sasakyan. Mga 500 meters pa. So. Magbabanat na tayo mga master. budol fight. Guys nandito na yung limango. Luto na. Steam limango. Yan guys, good morning ulit. <laughs> Ang ganda dito guys, oh. Yan. So, punta tayo, doon, balik na tayo para breakfast na tayo. preparing na tayo Good morning ang angler o oh. Our master idol G-boy Pacific Trench fishing And bro Al And bro Romel Alfonso fishing Bro adventure. Alfonso fishing adventure And Relisan fishing adventure. Relisan fishing adventure Relisan fishing adventure Subscribe mga master And also our malakas na boatman Alvin Matrog Alvin <laughs> maunaw muna kami Amping mo guys <laughs> ayan na guys yung service natin wow ayos let's go so let's go let's go Na, nandito na tayo with the masters from Ormoc City. Ukak anglers. Ayan yung mga boat guys oh. Tapos may ding na liligo. Hi vlog <laughs> Hi guys pala. So, yan tara, let's go. Ayan na guys, yung sasakyan natin. Kopya. Yeah. Ah. ah. Okay. Ayos. Good luck guys. Mga master. So, wish us luck mga master. Sana makachamba tayo. Yan yung mga bata oh. Hi! ang ganda ng ano nila. Adventure ni Drew. And guys, mag subscribe daw sila sa YouTube channel. Ate, ano pangalan mo? Excel Ano? Axel Connor. Shout out sa Ate. setup natin, gamit tayo ng agimat jig 250 grams, sa fast naman 400 grams para natin gagamitin, baka malakas yung current, tingnan lang natin ito yung first jig natin sa fast guys, so try natin ito. kasi first drop, ito yung first drop na lang natin, para malaman natin yung current, malakas ba o ano Here I guys. First drop. Mm, nah. oh. Game.

<laughs> Ayo, di nasiro guys, sana malahan guys, kali ini nah, di mana kasukul ben kilo, kilo nemen. Awas ah, ya masuk tanah, takutnya isda. bato, eh, masih gerah dengan masukul. <laughs> baka bato lang yan ha Paniwala mo kami na isda isa frank hindi master ano yan isda yan isda yan pero hindi kalakian pero baka baka malasugi na yan ha baka malasugi na yan guys Saya kagak nggak sama kamu. Jadi, tirainnya yang saya kain para tuh, tuh bulu kambing. Asalnya barang bugi mana nggak mau romerin? Eh? Takut, takut deh, Sigirono. Ayana. Ayana. Ah, po, Ang laking ano na trigger fish, guys. Grabe ang lakeng trigger fish. Ay walang Ayano. Panghiha. Panghiha guys. Mayroon na tayong pangiha, papa na driver. Yan, guys. Oh. Trigger fish Mga isang kilo mga, mga one and a half <laughs> Ang laki mga one and one fourth marang ganon. Pero sobrang kilo yan Ayos Thank you lord hindi na zero Hindi na zero May pang ulam na So ano lang Yung spot na to is may ano buhangin tapos bato hmm, hindi siya ano so ano tayo punta tayo sa ibang spot guys kasi pag ganyang isda nakuhuli sa mga ano eh hey Guys, falling tayo. Wala tayong huli sa jigging. Pacific Trench Fishing Idol G -boy. Pacific Trench Boklo. <laughs> Hai wala. Dog. Hmm. Ini yang mga masters. Picture picture. <inaudible> ah, may, may TV. Oh, kunin mo yung TV para Ay. Sarili guys, yung huli ni Bro Romel. Fish on. May kasamang one. Ito yung huli ni 10 kilos. Huli ni ano. Ni Bro Joel James. Yano kinain ng ano. Ito bugto ni ano, hindi. Kinain ng AJ. Hindi 'yan. Ang nagpicture ng lobo si one. Hirahin natin 'yan mamaya, guys. Ayos yung ride guys <laughs> Lumilipad yung ETB ni Master Gboy Ow Ayun oh Sana oil oh, Sarap na Sarap guys bro Na EJ Kinilaw na EJ Simpok Wiu Preparing guys Sa food natin yun si Alvin dito ano siya na? Inihaw yung pakul So trigger fish Aray ito naman na no, <laughs> 20 kilos Yung huli ni eh, bro Al James So shout out again kay bro G-Boy Salamat bro sa napakalupit na accommodation Uh, guapo na angler. Nag-iisang guwapo pero palaging buklo. Walang ibang guwapo angler sa Eastern Samar. Pacific Trench Fishing. palaging buklo so, na. Tingnan natin yung yung tumitira ng kinilaw guys. Ayan Oh. Yung nakahuli, yun yung dumali ng eh, nagluto ng kinilaw. <laughs> Kasi siya yung nakahuli guys. Siya, yung mag, siya rin yung magluluto. Kachan cook. Wala. Para ang sama na. Para tinula, tinula. Para, tinula. Para tinula. Ah. Tapos talagang sutokil talaga, no? Sugba tulak ilaw. Kani Yung... pwede man niya pil sa tinula. Guys, banat na. Oh. Atak, atak. Ayan yung kinilaw, walang lamas guys kasi malayo sa ano, market. Mayroon naman tayong sili. Mm. Wow, sarap. Ah, yung trigger fish kasi tapos saw saw mmmm bakit Ben? Wag, wag asin Ben kainan na Masul? yung ano natin guys ito ba may may limang ang yung tinula bro andun pa no hmm. hindi pa luto <coughs> oh may tinula pa ngayon ano tapos, ito. <coughs> ano muna tayo. Parcel, parcel lang muna to, parcel. Mm Hoy, -hmm. gutom na eh. Hay, hey, Bro, yan na lang na. Yan na yung kinil, tinulog guys oh. Yan na nakahuli. Sa di nagluto. Yan. So kompleto, so tokil na guys. So tokil order. So Ayan guys, uwi na kami Tapos na yung ano natin dito Time is, anong oras na bro? 2.40 uh, Go Woo Ayos bro, ayos Grabe ka magpatakbo, parang lilipat tayo ah Ay Let's go to Borongan for the tournament. First jigging tournament of Borongan um. Bro, kira. Pinabantayan kasi natin yung sasakyan natin, guys. Kagabi kasi baka Malayo kasi yung eh, Yung ano natin Buti na yung Sigurado <laughs> Ay guys Hindi salamat po tayo Kay Master Gboy guys Woo! Bro Balik lang ha Thank you thank you bro Babalik at babalik Babalik tayo yes. Siyempre Magkakasting naman kami sunod Kasi magkaamihan na Hindi na kami makakapag Digging Ayos yung Accommodation Grabe power Ah uh, Thank you, thank you, Master G-Boy. So, kita tayo bukas Saburungkan. Ayos, oke. Thank you, bro, thank you. <sighs>